Dito na ako sa ano, Isla Pinas. Nagkuha ako ng hindi passport, apostille ko. Sarap ng Jollibee. Oh, ang dami dito mga paninda. May paninda din dito. Ito. Isla Pinas. Dito ako kumuha ng apostille ko eh. Dito ang releasing eh. Nakakuha na ako. Nakuha ko na yung ano. Tapos, yun, try ko mag-video sa mga ano. Try ko mag-video dito. May Jollibee, may Chowking. Depende sa'yo kung saan pwede kang bibili. Magkano ganito, be? Oh my goodness. Ah. Sige, sige. Thank you. Thank you, be. <laughs> Pasensya na. Tanong lang ako. Kala ko medyo mura. Kala ko medyo mura. Mahal ka rin. 200? Oh my goodness. Ikutan natin tong Double Dragon. Nandito ako sa first floor. Sa first floor. Ang daming paninda dito. Mga damit lang. Hindi ko masyadong ano. Wow. Ano to? Hindi ko alam yan eh. Singaporean chicken rice. Basta ito, supermarket. Ito, Mang Inasal. Kain. Gutom ako. Ano kayang bibilhin ko? Ano kayang kakain? Gutom na ako. Ang daming prutas, ah. NBI.
Yes. Philippine Travel and Tour. Ikot tayo, ikot, ikot, ikot. The subway. Wala pang masyadong ano. Wala namang masyadong maanuhan dito. Mamaya na lang. Balikan ko kayo mamaya. Kain muna tayo. Hindi, nag-antay pa ako sa order ko. Mamaya pa yun. Dito ako ngayon sa Mang Inasal. Dito ako kakain. Okay, nagbibip na. Kain na. Ito yung order. Kain muna. Kain. Mukbang muna tayo. Hindi naman. <laughs> Kain mag-isa, wala kasi si Habi dito. I-tour ko kayo mamaya pagkatapos kong kumain. Lemon. Kain tayo.
Shout out sa mga kapatid at pamangkin kong na-birthday ngayon. Si Edwin, my brother, 40 years old. Si Erwin, birthday niya ngayon. Birthday nila ngayon. Pareho sila 20, 41. Sarap. Mainit. Kunti lang dito sa Mang Inasal ngayon.
Hindi ko naubos. Tapos na. Hindi ko naubos yung ulam. Lang. Yan lang. <laughs> Yan lang po. See you again in my next vlog. <laughs> Kain tayo ulit. Bye for now. Shout out sa asawa ko dyan sa Australia. Love you all.